Ayun o, unang tagay para sa tagumpay.
Ginawa na.
Alright. Sama-sama na ang handa namin, oh. Di malupit dyan. Yan pang pinali. Yan, Merry Christmas. Alright. Ay, punta ang kusina. At puntahan itong mga kanito. Boy Logro. Yan, kanilang luto. May chicken ni Diwata.
Chicken.
<laughs> Fried chicken. Ito may Shanghai. Si Boy Logro, ano ang putahe?
Ay, ispaguto.
Spaguto?
Ispagutom.
Spagutom. Yan, spaghetti.
Ha?
Lumpiang togi na maliit. Shanghai pala to. Saka yung togi. Tapos meron tayo ng mga naluto na na crispy pata at nasa lamesa. Tapos pansit. At si Bossing! <laughs> Vlog na tayo, Bossing. <laughs> So, tingnan natin yung mga nandito. Puto na ibang kulay. Pansit na labog. <laughs> Crispy pata na sunog. <laughs> Ah, lang kaya. Chicharon na matigas. Oh. Lahat na eh. Sablay, dito lang natin tumama eh. Red Label, Kubanya. Ito yung ating handa ngayong Christmas. Nasa kusina pa yung iba, kaya hindi pa kompleto. So mamaya ating sasama-samahin dito. Ito. Crispy patang sunog. Ayan oh. Pero malutong yan. Check natin. Ayan oh. Tumataginting. Tapos dito may chicken din oh. Chicken. Ayan, pansit pa rin. Siyempre, check natin yung ref kung ano laman. Surprise! Alright! Ayun o, umaapaw. Walwala. Walwala malala to. Ayan, laman ng ref natin. Puro alak. Mga mainginom tao dito. So, mamaya ulit. Pag kumpleto na yung ating handa. Ayun o. Malamig sa labas. Sarap sana gumala kaso lamig. Ganda sana kung may snow. Nung isang gabi nag-snow eh, kaso ngayon wala na.
Sa isang araw yata ulit magkaka-snow. So, yun. Merry Christmas sa ating lahat. Dito pala hindi pa Christmas. Anong oras pala dito? Alas 6 pa lang eh. Diyan sa Pilipinas mag-aalaw na na. Ayan oh. Nagsama-sama na ang handa namin oh. Hindi malupit dyan eh. Pang kuha niyan, pang pinali. Damagan ito malamang. Alright. Ready na. Liligo na lang mga tropa. At nang sisimulan. Ito na may maaga pa eh. Alas 7 pa lang yata. So mamaya pang Christmas dito. Si Patrick malungkot. Nakakakonda, naka-home sex.
Hayaan mo, pare. Paliligayahin ko yan mamaya.
<laughs> Gusto na gawin ng Pilipinas, oh, na home sex ng isa. <laughs>
Hindi. Hindi na ako sex.
Oh, ito na. Shout out!
Yo! Merry Christmas!
You know, si Boy Drive.
Merry Christmas!
<laughs> Saan ka nakaabot pagka-drive mo? <laughs> Alright.
Ano na pare?
At ipapasadahan ng isa.
Umaya na yan.
Ang lupit.
Yan, magdadala ko yan.
Sarap. Sila na kaya namin. Oh, may chicharon pa dumatigas. Ito, kunin to pang pinali. Oh, itong malupit dito eh. Alright.
Alright. Ah. Isa pa!
Yun guys.
Isa pa! Isa pa! Isa pa!
Picture, picture mo na. Picture mo na, picture. Alright. Siyempre, hindi kompleto yan.
Alright! Yo, yo, yo! Merry Christmas!
Alright. Hindi kompleto yan. Nangandaan pag walang picture. Alright.
Sali ka, sali ka!
Oh, Kiko naman mag-picture. Si Kiko naman mag-picture.
Ito.
Angel na angel ka.
Alright. Kaya na, kaya na.
Live dito?
Kaon na, kaon.
Wala ba live dito? May live. Akala ko may live dito eh.
Live nyo na yan. <laughs>
Wala. Service po na lang ng sauce.
Kaya pre. Una na kayo, sunod na ako. Yan, Merry Christmas. Alright.
G, G, G!
Merry Christmas sa ating lahat.
Yay!
Alright. Mula sa Flex.
Pwede na ang Christmas!
Ito mga taga Flex, okay pa ba tayo dyan?
Yeah, malapit na kayo matanggal.
Oh, <laughs> yes.
Wag!
Kasama ba kayo?
Wag naman, wag naman!
Sama kayo. Mula sa Samsung, yan. Nagkakaubos na ng tao.
Nauubos na kami.
Naubos na.
Laki!
Inuunti-unti na. Yan, saka natin isipin yan.
Parang gusto ko ah.
Lipat na lang tayo, ibang company. Pero wag naman sana. Atin mong buksan.
Dito ako.
Oh.
Baka naman.
Nililipat ko yung kanin.
Yan, sibuga na, sibuga na.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Kaya nga, kinuha nga.
Ito yung malupit dito, papaitan. Ah!
Oh, yan.
Solid!
Kinuha ba?
Hindi naman mapait, boy.
Hindi ba mapait?
Hold on till we get
Ayan, titingnan natin yung papaitan.
Get some.
Papaitan lang ang masakal. Sabaw.
The tidings we bring to you and your kin.
Game na, game na. Dahil pa pagkain. Nakaisang round na.
Sir.
Ayan, halos hindi pa nabawasan. Wala, kalahati pa lang.
Alagang alaga ka.
Spaghetti, oh. Dami pa, oh.
Pwede yung
Halina kayo, aba.
Oh, alina.
Oh, round to. Ni Dola.
Oh. Christmas.
Mamaya. May pinaghahandaan niya mamaya eh. Pagsayaw mamaya.
Ha.
Bubad.
Pinakain ka ng bulok.
Yun, oh.
Usok ko.
Solid. Ayun, oh.
Bumili ng wine may cork.
Unang tagay para sa tagumpay.
Ginawa na.
Alright.
Parang ginawa niya, pre.
Pwede na ba to? Parang ginawa niya nabasag eh.
Cheers yan.
Okay na ba to?
Nabasag.
Oo.
Ano kaya lasa niyan?
Mahirap pag nabasag yun sa nguso.
Tingi?
Pwedeng malaglag yung bubog sa loob.
Ano ba yung tinusok na tinusok yata yung bumaon ng bumaon?
Panalo?
Sarap yan, pre. Tayo na. Nakarami akong ganyan nung ano.
Ano yan? Matamis-tamis ba yan?
Iba yun eh.
Matamis-tamis?
Ibang klase din yun eh.
Medyo.
Hindi ganyan yung cork.
Tanga ko yung pinakanalasing dyan eh. Tingnan, ang laki kasi ng baso ko.
Corporate ng corporate sarap.
Okay, next.
Laki ng baso ko. Tapos, magkasunod pa sila ni Lilia.
Ano malabo?
Tapos,
Yung.
Tangkad.
tangkad, gusto mapuno.
Oo. Gusto nila kasi ano.
Ayun lang pala yun, gago. Di
Tapos ayaw pa umalis pag hindi ininom.
Para dyan.
Oo, pag di mo naubos.
Ang laki ng ano, gusto punong-puno.
Testing eh. Para sa tagumpay. Alright. Testingin natin.
Sarap, sarap.
Merry Christmas sa atin lahat.
Nakatawag.
Masarap nga.
Diba?
Panalo.
Sabi sa'yo. Tagay para sa tagumpay.
Oh, para tagumpay. Kampay. Panalo. Kay Boss ni Dola.
Mga na gano'n na.
Bye! Merry Christmas!
<laughs> Sulit.
Sarap! Ganyan pala lasa. Ay, champagne!
Romel, Romel.
Champagne pala yan.
Puno!
Di masarap boy.
Unang tagay pa lang, natawad na agad eh.
The best, the best.
Oh.
Masasabi ka, dagdagan mo pa.
Oh.
<laughs> Parang Sprite.
Sulit yan. Basahin mo vlog pare.
Ay, nasaan na yun?
Oh, Merry Christmas!
Bye!
Alright!
Yeah, Merry Christmas!
Alas 3 na.
Merry Christmas!
Alright!
Alright, guys!
Oh.
Oh yeah! Merry Christmas, boy!
Alas 12 na.
Ba't pala yung putukan doon sa labas?
Hungary.
Alright.
Alright.
Wala, tayo na magputukan doon.
Walang paputok ngayon, walang paputok.
Peke. Oy, Kiko, Merry Christmas!
Mahina, mahina.
Putang ina, uy, nawala na yung red, ano.
Ayan na.
Uy!